Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, posibleng maging isang ganap na bagyo ang binabantayang low pressure area or LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito'y tatawaging Bagyong Querubin sa oras na maging isa ng ganap na tropical depression. Huling namataan sa layong 205 kilometers silangan timog silangan ng Tagum City, Davao del Norte. Dala ng LPA ang maulap na kalangitan na may kasakasamang kalat o kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Eastern Visayas, Caraga at Davao Region. Inaasahang magkakaroon din ng mga pag-ulan sa Bicol at Quezon dahil sa shear line, habang ITCZ naman ang magdudulot ng mga pag-ulan sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao. Samantala, hindi pa rin naalis ng PAGASA ang posibilidad ng pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera at Aurora dahilan sa Northeast Monsoon o ang amihan. Ito rin ang magdadala ng mga tsansa ng mga pulo-pulong pag-ulan sa nalalabing bahagi ng Luzon.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.